Hindi, hindi, wag, wag, wag mo, wag mo muna.
Hindi. Hindi, hindi, no, no, no.
Wag, wag, wag na kong.
Hindi, bibigyan ko siya ng pangmulta.
Hindi, wag na. I- ibigay mo lang sa kanya, ano, babayaran mo na, ibigay mo na lang para pang tuition.
Siya na magmulta.
Ako nang bahala sa multa. Bigyan mo na lang siya na, ano, pang tuition.
O, waka mo.
Oh.
No. No, excuse me, A R D.
Pakita ka na, ano. Yeah.
Kasi ang nag-aakusa dyan, enforcer mo.
Hindi, ngayon, nandito na, tapos na yung ano. Ito, tama, eh, ta- tama ito. Ngayon, baliktarin natin kung, kung siya ngayon ang nagkamali.
Yun nga po. Ex Mananagot siya.
Oo. Nga na, ha?
Di ba magmulta siya?
Yes, yes.
Ay kung mali ang enforcer natin. Halimbawa lang, I am not saying na mali nga siya. Kasi may proseso.
Yes.
Kung mali ang enforcer natin, sorry na lang siya.
Oh. Ah, gidakop ko ni sir karon diri sa kuan. Kantuhaw. Kay gi gikuan nila akong ligid. Are oh. Are, bawal daw. seventy eighty bawal daw na sa rider. Ora gidakop ko nila L T O, wala sila mimo gipakita.
Dahil sa nangyaring viral video na kumalat sa social media, nakaagaw ng pansin kay Colonel Bosita dahil sa nangyaring paghuli ng L T O enforcer sa isang rider. Ayon sa L T O enforcer, bawal daw sa kanyang batas ang seventy eighty ang sukat na gulong. Kaya agad pinuntahan ni Colonel Bosita ang Gensan o General Santos City upang tulungan ang kinawawang rider. Narito ating panoorin mga idol.
Ikaw yung may ticket na pero hindi pa natubos.
Opo, L T O po.
Nasaan? Alin daw ang hindi pwede dyan?
Ito daw po. Papalitan daw dapat po eighty eighty.
Yung kanyang rim, base sa specs ng ganitong motorsiklo, Suzuki Raider, okay yung size niya. Ang sinasabi ng humuli, dapat palitan yung goma. Ang sabi ay
Papalitan daw po ng eighty eighty po.
eighty eighty.
Alas nuwebe.
Yung rim hindi mo binago, no?
Exam po namin.
Yung goma ang gusto nilang babaguhin mo.
Yung sabi nilang bawal po.
Tama. Oo. Kapareho nung kay brother, nung estudyante. Ang kinu-question sa'yo yung goma.
Goma po.
Kasi nabanggit ko na kanina eh. Yung rim, bawal kang magpalit. Kung seventeen, seventeen. Pag ginawa mo sixteen or eighteen, may paglabag ka. Pero kung seventeen ang rim, yung gulong mo, pinalitan mo, yung goma. Wala kang paglabag, sabi ng department order. Kaya itatanong natin sa hepe ng L T O dito, ano ang basihan nila para pagmultahin ang mga riders dito sa South Cotabato.
Okay? So, punta tayo doon kay Chief.
Riders lang.
Nagkaalaman na hindi lang pala isang rider kundi dalawang rider na gulong rin ang dahilan ng kanilang pagkahuli, kaya binasahan na ni Colonel Bosita ng tamang batas na dapat nilang ipatupad.
Ah, brother, ikaw inspector. Good morning. Nandito ako, hindi para makipag-away sa L T O. Yung mali na panghuhuli ng tao natin, gusto natin i-correct kasi kawawa ang biktima. Ito, estudyante. Minamadali ko lang dahil may exam pa siya. Paano ang pagkahuli sa'yo?
Ah, maliit daw po yung gulong ko sa unahan.
Ano daw ang mali dyan?
Dapat daw po palitan pa daw ng mas malaki nito, yung eighty eighty daw po, kasi hindi daw pasok sa standard.
Merong department order. Ang subject, Harmonization of Motor Vehicle Classifications of L T O and L T F R B. Under Section five, Guidelines and Requirements in the Classification and or Registration of Modified Motor Vehicles. Sinasabi po sa five point two, the modifications involving safety and environment shall not be allowed, such as the following. five point two point one, axle modification. five point two point two, chassis modification. five point two point three, extended chassis or body. five point two point four, additional sidings of dump trucks. five point two point five, extended overhang. And five point two point six, change of rim size. Ito, hindi nagpalit ng rim. Ibig sabihin, hindi pinagbabawal ng batas. Ang pinagbabawal ng batas, pag nagpalit ka ng rim, nagpalit ka ng goma, pit sa rim, walang violation.
Sir, nandiyan po yung assistant regional director.
Yan. Chief, good morning.
Kita tayo dun sa ano, Congress.